Ah, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Ah, update na naman tayo dito sa ating talo, ay talong, sa ating sitaw mga kagulay. Bali thirty-nine days siya ngayon mga kagulay. Kagahapon nag-upload ako dun sa F B ko na yun nga thirty-eight saka yung pag uh, gagas cutter. Kumbaga dito naman sa YouTube, i-update ko dito thirty-nine days mga kagulay. Kung mapapansin nyo mga kagulay na tapos na siyang ano, malinis na siya dito sa daanan. Ayan. Mapapansin nyo malinis na siya mga kagulay. Gawa na ng ginrass cutter ko siya. Uh, balik ngayon, i-update ko kayo dito sa pang thirty-nine days niya. Dito naman sa YouTube mga kagulay. Ayan siya. Marami na siyang mga bulaklak at saka mga bunga mga kagulay. Awan ko kung ma ma makikita ba sa video. Ayan siya oh. Ayan. Ayan siya mga kagulay. Ayan siya. Ayan yung mga bulaklak niya mga kagulay oh. Ayan. Ayan siya, bali thirty-nine days siya ngayon. Maki, uh, ulitin ko mga kagulay, makisig tong anong to, tong variety na to mga kagulay. thirty-nine days, ma may uh, selection na kami mga kagulay, first selection na siya. Kumbaga kinukuha na namin yung ano kasi kapag ano, uh, pag di namin kukuhanin mga kagulay yung mga unang mga bunga niya talaga, eh ang mga tanim may mga unang bunga talaga yan na hindi nagsasabay-sabay mga kagulay kasi gawa nga ng ano, ng kahit anong gulay naman mga kagulay, tulad ng halimbawa sitaw, ba, uh, talong, may mga unang ano, uh, selection yan. Yan siya mga kagulay. So bali ito yung mga nakuha namin. Yan, yan pa lang. Pala mga kagulay. Unang ano niya, thirty-nine days. Ah, nag first selection na kami mga kagulay. Ayan yung mga nakuha namin mga kagulay. Hindi pa, hindi pa siya tapos mga kagulay kasi kung papansin niyo, ayan pa yung mga pwedeng makuha mga kagulay. Marami pang pwedeng makuha. At saka yan yung mga sumusunod mga kagulay. Oh. Marami siyang ano, na ano na nga siya, napuluputan na nga siya mga kagulay. Oh. Kailangan na nga siya ng spray mga kagulay, insecticide kasi na pansin ko medyo nangungulot siya. Ayan, yung problema na ng mga nangungulot kasi meron siyang ano, insekto. Kaya kailangan natin sprayan to mamaya, mamaya maya kapag nakuha na yung mga unang bunga niya mga kagulay. Ayan, dito hindi pa tapos. Marami pang makukuha kahit papano. Ayan oh. Yung mga ano pa niya mga kagulay, isa pa isa isa pa lang, pa ano ano pa lang mga kagulay. Ayan. Ay, may nagtatanong sa akin na kung ano daw ini-spray ko dito.
Uh, yun nga, yung ano pa rin, yung uh, ga gamit ko pa rin yung ano ng Agronica product mga kagulay. Yung pa rin ang ano ko dito. Ang ginagamit ko yung Optimax pang insecticide mga kagulay, kasi may nagtatanong sa akin, anong gamit mo boss, kasi nangungulit sa akin. Yun lang naman ang gamit ko mga boss, mga kagulay, yung Optimax. Saka sa pulyar, yun pa rin yung Biotonic ang gamit ko. Sa ano, sa pangalan nito, sa fungicide naman, yun pa rin, yung Magica pa rin ang gamit ko mga kagulay. Kasi marami pa rin nagtatanong kung ano ang ginagamit ko, kaya yun ang sagot ko mga kagulay. Ano, mara excuse me. Ayan pa rin oh. Marami pa rin mga kon mga kagulay sumusunod. Ayan oh. Ayan. Mga anong araw ngayon? Miyerkules. Ah, bali Biyernes, marami na dito makukuha mga kagulay. Ayan oh, mga hindi pa nakukuha ngayon. Ayan. Yan yung makukuha siya sa kanya ngayon. Ito yung ano niya. Kumbaga ma, ma first na harvest namin yung mga ganito mga kagulay. Ayan siya. Ayan. At saka kulang na rin to sa tubig mga kagulay. Gawa ng ilang araw na rin tong ano, uh, ilang araw na rin na hindi umuulan dito sa amin, mga tatlong araw na yan, apat. Kulang na siya sa tubig kasi mabilis lang matuyo dito mga kagulay. Kung mga nakaraang vlog ko nakikita nyo na, kaya sinasabi ko na hindi pa ako makagrass cutter. Gawa ng basa-basa pa dito ngayon oh. Mga tatlo, apat na araw pa lang na hindi umuulan dito, pero tuyong-tuyo na siya kagad oh. Kaya naka-grass cutter na ako kahapon. Ayan siya. Ikutan natin to. Ayan, so may mga paligid niya mga gulay, sinama ko na rin grass cutter kasi maraming mga ano ng kamote dito. Ayan. Grass cutter ko na rin siya mga kagulay para walang magtataguan kapag nag-spray ako mamaya o kaya mamayang hapon. Ayan yung mga kamote mga kagulay oh. Nandito na yan nung nakaraan, nung hindi pa ako naka-grass cutter. Kaya ngayon malinis na talaga siyang tignan. Ayan. <clears throat> Tapos pagsasabayin ko na rin mamaya na um, kapag halimbawa ano, di ako makapag ano kasi anong oras pa lang, alas singko pa lang dito sa amin ng umaga. Uh, siguro uh, pagkatapos na ito mano, uh, magdidilig muna ako mga kagulay. Didilig muna ako para kasi kinukulang na rin sa tubig. Tinitignan ko kasi yung ano niya mga kagulay, yung lupa niya. Ayan, tuyo na rin siya. Ayan. Tuyo na rin siya mga kagulay, kaya kailangan na nating ano, diligan. Tapos tatanggalan natin ng mga damo dito para malinis talaga. Ayan siya. Ayan, para matotaling malinis talaga. Ayan, tatanggalin natin tong si mga na ano, grass cutter na sumampa. Ayan. Ayan siya. Kaya kung mapapansin nyo, meron mga talsik-talsik ng lupa. Ayan. Kasi nag-grass cutter ako. Ayan siya.
Ayan. Iikutan natin mga kagulay. Ah, marami siyang mga sumusunod mga kagulay. Ayan oh. Ayan. Ito. Ayan, marami siyang sumusunod. Bali, pasensya na kayo mga kagulay. Ito lang yung na-update ko. Unting sitaw lang kasi wala pa nga. Uh, yung mga kinukwento ko sa inyo na mga November pa talaga ako magtatanim ng ano, ng pangalan nito. Magtatanim ng mga iba-iba klaseng gulay. Kumbaga ito muna tayo dito sa ano, sitaw muna kasi ito muna, ito lang muna yung tanim ko ngayon sa ngayon mga kagulay. Kaya pagpasensyahan nyo na kung paulit-ulit lang tong ano ko, uh, video ko tungkol pa lang dito sa sitaw. Ayan siya mga kagulay oh. Ayan. Na-upload ko naman sa inyo, ay na-upload ko naman nakaraan, na-update ko kayo dun sa tataniman ko nga dun, napakita ko naman sa inyo isang hektarya yon. Yun nga yung sinasabi kong uh, mga seven K sa kalating hektarya, tapos dun sa kalating hektarya ay ano siya, uh, iba-ibang gulay na, sitaw, okra, uh, ampalaya, pipino, mga ganun ang tatanim dun sa naman sa kalahating hektarya mga kagulay. Kaya medyo madami-dami yon. Ma, ma, maaring ano, baka uh, mag-araw-araw na naman akong maggawa ng video doon kasi marami tayong iba-vlog doon mga gulay o gagawan ng video doon sa area na yon. Kaya hintay-hintay lang mga kagulay. At gagawa rin ako ng mga vlog o kaya video tungkol doon sa mga tanim ko doon. Kaya lagi ko nga sinasabi na pasensya nyo kung uh, laging ito pa lang. Ito naman, di naman to karamihan mga kagulay kasi unti lang to. Kung mapapansin nyo, doon lang yan hanggang doon. Mga ilang di pa lang naman to. O kaya mga ilang metro lang naman ang haba nito mga kagulay. Mga three, six, nine. nine meters lang siguro to mga kagulay. Ang haba, tapos limang plat lang. Kaya unti lang to mga kagulay. Baka meron din nag-aabang dyan na baka ano na marami ma-harvest, hindi po. Uh, unti lang naman din to kasi unti, unti lang ma-harvest, kaya uh, unti lang ma-harvest gawa nga ng hindi naman to karamihan mga gulay, hindi naman to kilo o kaya kalahating kilo o kaya one fourth ang tinanim dito, hindi naman ganoon mga kagulay, unti lang to. Kumbaga ginagawa ko lang siya ha, ha, uh, habang wala pang ano, wala akong tanim doon ay gumagawa muna ako ng video ng paunti-unti na tungkol dito sa ating sitaw.
Ayan. So ayun mga kagulay, kumbaga in-update ko lang kayo dito sa thirty-nine days. thirty-nine days pero naka, naka first selection na ako. Dati uh, forty-five kasagaran o kaya forty-two, pero ngayon mas maaga siya mga kagulay. Mas maaga siya ngayon nag first selection dito sa ating sitaw. So ayun mga kagulay, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Uh, i-follow niyo na rin ako sa F B, sa F B ko mga kagulay. Nag-upload din ako doon. Gumagawa rin din ako ng mga reels doon mga kagulay. Uh, suportahan, suportahan niyo din yung ano ko, yung F B ko mga kagulay. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa ating lahat.